Wala nang pagpapanggap. Gusto ni Putin ipakita na hindi siya takot sa parusa ng United States. 2 linggo matapos i-anunsyo ang mga parusa, nalulugi na ang mga negosyo sa Russia at dumudugo ang ekonomiya ng Russia sa pera. Dahil sa mga parusa, tumaas ng husto ang naipit na langis ng Russia sa dagat. Lampas pa sa antas noong COVID-19 at global lockdown. Simple lang ang dahilan. Wala nang mapuntahan ang mga tanker ng Russia dahil kinansela ng China, India at Turkey ang kanilang mga kontrata sa langis. Dahil sa pagkataranta, ang biglaang pagbawas na ito ay sumisira sa kita ni Putin. Umabot na sa puntong napakasama ng sitwasyon, kaya napipilitan na ang Kremlin na magmakaawa ng pera sa Beijing, naglalabas ng utang gamit ang Chinese yuan para lang manatiling bukas ang mga ilaw at mapigilan ang implasyon. Ang kita ni Putin sa langis ang nagpapondo ng 78% ng budget ng Estado. At ngayon, ang kanyang imperyo sa langis ay bumabagsak sa harap ng kanyang mga mata. Ngayong taglamig, hindi lang Ukraine ang kalaban ng Russia. Lalabanan din nito ang kakulangan sa pera. Simulan natin sa simula. Noong Oktubre 22, 22, inanunsyo ni Pangulong Trump ang bagong parusa 2 linggo lang ang nakaraan. Dito na pumasok si Putin sa defensive mode. Nagdaos siya ng press conference at sinabing hindi maapektuhan ng bagong parusa ang kita ng langis ng Russia. Ayon sa kanya, ang mga mamimiling Amerikano lang ang maaapektuhan. Gusto niyang marinig ito ng lahat sa Estados Unidos. 2 araw matapos ianunsyo ang mga parusa, ipinadala niya si Kirill Dmitriev sa Estados Unidos. Inuulit ang parehong mensahe saan man siya magpunta. Pakinggan ninyo.
Pambansang interes ang panig ng Russia. Ang posisyon ng Russia ay dapat igalang ang kanilang pambansang interes. At di mo tiyak na hindi makakaapekto sa ekonomiya ng Russia ang mga parusa at hakbang na iyon. Sa halip ay magpapataas lang ng presyo ng gasolina sa United States ang mga parusa, mga istasyon, dahil tumaas at patuloy na tumataas ang presyo ng langis. Kaya yung timbura posisyon at maling kwento ni Biden na pilit nilang inilalagay sa Trump administration, nakita nating hindi naman gumana. At patuloy naming sasabihin sa aming mga Amerikanong kasamahan na hindi kayo pwedeng maging si Biden, hindi niyo pwedeng sundan ang mga mali at lubos na maling pamamaraan ni Biden at ng kanyang administration.
2 linggo na ang lumipas. Tingnan natin ang kalagayan ng mga parusa. Kamakailan, inanunsyo ng China, India at Turkey na babawasan na nila ang pagbili ng langis mula Russia. Napakalaking balita nito, kaya pati media sa Russia ay nag-uulat.
Pakinggan ninyo.
Pumunta tayo sa China, mas marami pang pagkakaiba. Ayon sa Nezavisimaya Gazeta, bumisita at nakipag-usap si punong ministro ng Russia Mikhail Mishustin. Nangako ang dalawang panig na palakasin pa ang bilateral na kalakalan, pamumuhunan at transport corridor. Gayunpaman, binigyang diin din ng pahayagan na patuloy na bumababa ang kabuuang dami ng mutual na kalakalan. Pagtapos ng 2024, 19% lang ang itinaas ng trade turnover ng dalawang bansa, umabot sa dolyar 2.448 bilyon. Sa unang tatlong quarter ng taon, bumaba ng 94% ang indicator taon-taon na naging dolyar 1,636 bilyon. Ayon sa pangkalahatang pangasiwaan ng aduana ng China, sa unang 9 na buwan, bumaba ng 21% ang pag-aangkat ng langis mula Russia na umabot sa 37.55 bilyon.
Ngayon, ang media ng Russia ay nakatuon sa datos ng unang 9 na buwan. Kung titignan ang huling mga linggo, naramdam na ang epekto ng parusa, mas matindi pa ang mga numero. Ang mga refineria ng China ay nagbabalak na bawasan ng hanggang 40,000 bariles ng langis mula Russia bawat araw. Iyan ay humigit kumulang 45% ng lahat ng langis na inaangkat ng China mula Russia. Nakita na natin ang mga kumpanyang pag-aari ng Estado ng China tulad ng Sinopec at PetroChina na nagkansela ng kanilang mga order o bahagi ng kanilang mga order ng medyo nagmamadali. Ito ay nagdudulot ng problema sa mga Russian tanker na tatalakayin natin mamaya. Hindi lang state-owned firms ang nagkakansela ng kontrata, pati ang mga pribadong Chinese refinery na dating mas matapang sa panganib ay iniiwasan na rin ngayon ang Russian crude oil upang hindi malantad sa sekundaryang parusa. Ang dahilan ng pag-iingat na ito, sa tingin ko, ay dahil noong nakaraang buwan lang, noong Oktubre 15 pinatawan ng United Kingdom at European Union ng sekundaryang parusa ang isang kumpanyang Tsino na tinatawag na Shandong Yulong, na hindi ako nagbibiro ay totoong pangalan. Hindi ko binabago ang bigkas ngayon. Simple lang talaga ang dahilan ng sekundaryang parusang ito. Ang refinery na ito ay naparusahan dahil bumibili sila ng langis sa mga kumpanyang pinatawan ng parusa sa Russia. Dito na pumapasok ang tunay na epekto ng mga parusa sa mga kumpanyang Ruso. Iyon ay dahil ngayon, ang ibang mga kumpanya sa ibang bansa ay natatakot na mapatawan ng pangalawang parusa kung mahuli silang may transaksyon sa dalawang kumpanyang pinarusahan ni Trump. Kaya makikita nating malawak ang epekto nito sa iba't ibang lugar, hindi lang sa mga refinerya ng China. Napag-usapan na natin ang balitang ang mga refineria sa India, pribado at pampubliko, ay nagbawas ng binibili. Ganoon din ang nangyayari ngayon sa Turkey. Madalas makalimutan ng marami na ang Turkey ang ikatlong pinakamalaking bumibili ng krudong langis at produkto ng langis mula Russia, kasunod ng China at India. Mukhang ayaw na ngayon ng Turkey mapasama sa listahang iyon dahil kamakailan lang, Sinabi ng mga refinerya sa Turkey na gagawin din nila ang ginagawa ng China at India. Gusto kong ibahagi na, hindi tulad ng China at India na kumukuha ng langis mula Russia, ginagamit nila ito para sa sariling merkado. Binibili ng Turkey ang langis at muling ibinebenta sa Europa. Kaya, sila ay parang naging tagapamagitan lang sa buong operasyong ito, kung saan pumapasok ang langis at minsan pati mga produktong pinino ay pumapasok din. Ipinapadala lang ito sa mga bansang Europeo at kumikita ang Turkey sa gitna. Pareho ring kumukuha ng langis sa gitnang silangan ang mga kumpanyang Turkish. Pinipino ito at binebenta sa Europa. Kaya malinaw na mahalaga para sa Turkey ang merkado ng Europa. Ayaw nila muling mahuli sa pagbebenta ng langis ng Russia at mapatawan ng parusa dahil hindi na sila makakabenta sa Europa. Yan ang dahilan kaya iniiwasan na nila ngayon ang supply mula sa Russia. Magandang balita ito para sa lahat maliban kay Vladimir Putin. Sa katunayan, para kay Putin, ito ay balitang lalong lumalala araw-araw. Ito'y dahil bago pa inanunsyo ang mga parusa, marami ng langis ng Russia ang naipadala mula sa kanilang mga pantalan papuntang China, India at Turkey. Nang inanunsyo ang mga parusa, kinansela ng mga bansang ito ang kontrata nila. Sa huling sandali talaga, kaya ang ibig sabihin nito ay naipit na ngayon ang lahat ng mga Russian tanker sa laot. Sa katunayan, tingnan mo ang chart sa iyong screen. Mas marami ngayong langis mula Russia na palutang-lutang na walang destinasyon kaysa noong 2020 nang isinara ng COVID lockdown ang ekonomiya ng mundo. At hindi yan ang klase ng record na inaasahan ni Putin na makita. Nang inanunsyo ni Putin na hindi magdurusa ang Russia dahil sa mga parusang ito, umaasa siya na tataas ng husto ang presyo ng langis at susuko na lang ang mga kumpanyang kanluranin sa mga parusa. Dahil, gaya ng alam natin, hindi mahalaga kung sino ang nasa kapangyarihan. Mga Republikano, Demokrata, at sigurado akong pareho lang din sa United Kingdom at Europa. Ayaw ng tao sa mahal na langis. Pero hindi natupad ang inaasahan ni Putin. Hindi yan nangyayari dahil, tulad ng China, India, Turkey, at mga kaalyado ng Russia sa gitnang silangan, sinasamantala nila ang kamalasan ng Russia. Kakahayag lang ng mga bansa sa Organization of the Petroleum Exporting Countries at partikular na ang Saudi Arabia, na magdadagdag sila ng produksyon ng langis ng mahigit 10,000 bariles kada araw. Layunin ng pagtaas na makuha ang merkadong dating hawak ng Russia bago ang mga parusa. Ito ang dahilan kung bakit kahit pinaparusahan natin ang langis ng Russia at inaalis sa merkado, hindi naman masyadong tumataas ang presyo. Dahil sa mga parusa, tumaas sa 62 kada bariles ang langis. Ngayon habang nire-record ko, bumaba na ito at nagte-trade na lang sa 60 kada bariles. Kahit tumaas, hindi ito sapat para pilitin ang mga politiko sa United States na baguhin ang polisya nila. Umaasa si Putin ng sitwasyong tulad noong 2022 nang ianunsyo ang mga sanksyon. Noon, umabot sa $120 ang presyo ng langis. Kailangan ni Putin na tumaas sa dolyar 100 kada bariles ang presyo ng langis para mailigtas ang ekonomiya niya. Ngayon, ramdam na ang epekto ng parusa at unti-unting bumabagsak ang ekonomiya ng Russia. Grabe ang sitwasyon sa Russia, kaya napipilitang magbenta ng ari-arian ang mga negosyo para makaligtas. At ito ay nangyayari sa lahat ng antas. Nararanasan ito ng mga kumpanyang may parusa, pero pati na rin ng mga kumpanyang hindi pinatawan ng parusa. Tingnan natin ito. Magsimula tayo sa dalawang kumpanyang tinamaan ng mga parusa ng United States, Lukoil. Ang Lukoil ang pinakamalaking pribadong oil company sa Russia sa dalawa. Malaki rin ang kanilang imperyo sa ibang bansa. Ngunit unti-unti na itong bumabagsak. Ito siguro ang pinaka nakakatawang kwento na narinig ko. Lukoil ay may 75% ng oil field sa Iraq, habang 25% ay pagmamay-ari ng kumpanyang Iraqi. Ang kumpanyang Iraqi na may maliit na pagmamay-ari ay tumangging magpadala ng langis sa Lukoil sa Russia dahil sa takot sa sekundaryang parusa. Ibig sabihin, hindi makuha ng Lukoil na may 75% ng oil field ang sarili nilang langis. Sabi ng iba, wala nang bisa ang parusa ng United States, pero hindi doon natatapos ang mga problema. Ganoon din ang nangyayari sa Lukoil sa Switzerland na may trading arm na dati ay nagpapadala ng langis sa mga customer at bumibili rin ng langis mula sa iba. Tama ba? Hindi na sila makaka-charter ng barko para bumili o magpadala ng langis dahil tumanggi na ang mga shipping company sa anumang kumpanyang may koneksyon kay Lukoil. Ganoon din sa Finland, kung saan pagmamay-ari ni Lukoil ang malalaking chain ng gasolinahan sa bansa. Tumatanggi na ang mga bangko na magserbisyo sa gasolinahan ni Lukoil, kaya hindi na nila mabenta ang gasolina sa kanilang mga lokasyon. Ibig sabihin, ang kanilang imperyo mula Europa, Asia, at Gitnang Silangan ay unti-unting bumabagsak. Kailangan na nilang ibenta ito. Ayon sa parusa, may isang buwan sila para ibenta at mag-divest ng lahat ng ari-arian nila. Dahil nagkakagulo ang mga kumpanyang ito, araw-araw bumababa ang halaga nila. Pero ang epekto ng parusa ay di lang sa mga target na kumpanya. Tinatamaan ang ekonomiya ng Russia. At ibig sabihin nito, hindi na kumikita ng dati ang mga retailer sa Russia. At ibig sabihin nito, kailangan din nilang ibenta ang kanilang mga ari-arian para lang mabayaran ang kanilang utang o matustusan ang kanilang mga gastusin. Lalong humihirap ang kalagayan ng marami sa mga negosyong ito. Habang humihina ang ekonomiya ng Russia, bumababa ang kita nila, kaya napipilitan silang magbenta ng ari-arian para mabuhay. Ngayon, buti na lang para sa ating lahat, hindi lang ito nangyayari sa mga negosyo sa Russia.
Pati ang gobyerno ng Russia ay nahihirapan din. Tulad ng alam nyo na siguro, 78% ng budget ng Kremlin ay galing sa kita sa langis. At ngayong naapektuhan na ng mga parusa ang kita mula sa langis, talagang malalaking problema ang nararanasan ng budget. Plano na ng Russia na magkaroon ng halos 1 trilyong rubles na kakulangan sa budget ngayong taon. Pero sa unang 10 buwan, hindi naging ayon sa plano ang nangyari. Umabot na sa 6 na trilyong rubles ang kakulangan sa budget, 6 na beses na mas malaki kaysa sa plano nila. Ngayon, syempre, malaki ang naging papel ng mga parusa. Pero isa pang nagpapahirap sa Russia ay ang mababang presyo ng langis. Ang pagbaba ng presyo ng langis ay nagdudulot ng mas mababang kita para sa Russia habang tuloy ang kanilang gastos. Patuloy lang na lumulobo ang kanilang mga gastusin. Kaya, naghahanap ang Russia ng paraan para mangutang sa pamamagitan ng pagbebenta ng utang na denominado sa yuan. Umaasa si Putin na lahat ng mga kumpanyang Ruso, lalo na ang mga kumpanya ng langis na dating nagbebenta sa China, ay may tambak-tambak na yuan dahil iyon ang natatanggap nila kapag nagbebenta sila ng langis. Kaya sinusubukan niyang kunin lahat ng Chinese currency sa pamamagitan ng pag-utang gamit ito. Mukhang okay itong solusyon kahit pansamantala. Kailangan ng pera ng gobyerno ng Rusya, pero hindi sila pwedeng mag-imprenta dahil magdudulot ito ng implasyon. Bawal din silang mag-alok ng bonds sa ruble dahil magdudulot ito ng implasyon. Pwede silang manghiram gamit ang Chinese currency. At maraming kumpanya ng langis sa Rusya ang gustong magamit ito saan man. Kaya panalo ito para sa gobyerno ng Rusya at negosyanteng Ruso na nagbebenta sa China. Ang problema, lalong mahirap makaalis sa butas kung patuloy kang naghuhukay. Parang ayaw lang talagang itigil ni Putin ang digmaan kaya patuloy ang paghuhukay niya. Kahit gaano pa kalupit ang mga parusa, patuloy pa ring nagbibigay ng sarili nilang parusa ang Ukraine, aka mga pag-atake gamit ang drone. Bago ako mag-record, tumigil ang malaking oil refinery sa Russia sa produksyon dahil sa drone ng Ukraine. Ayon kay Putin, hindi drone kundi debris ng drone ang dahilan. Mabuti na lang may footage tayo ng nangyari pagkatapos, kaya tingnan natin. Kung mahilig kang sumubaybay sa balita sa buong mundo, hula ko isa ka nga roon. Kung nanonood ka pa rin, siguradong dapat mong tingnan ang aming Substack. Doon, makukuha mo ang lahat ng balitang ito ng mas mabilis dahil, sa totoo lang, mas mabilis magsulat kaysa mag-record at mag-edit. Kung gumagamit ka ng Substack, i-follow ang aming page para laging updated sa balita. Ito ang unang link sa description. Ako si Sam, magkikita tayo sa susunod.